Hello everyone! Welcome back ulit sa aking channel. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin lamang po ang bell button para sa tuwing mag-upload ako ng bagong video, manotify ka. Panibagong video, panibagong araw na naman po mga kaswerte. Andito na naman ako para ibahagi at ituro sa inyo ang ritual na ito para manumbalik ang taong minamahal mo kung sa tingin mo at nararamdaman mo na nanlalamig na ang taong mahal mo. Para naman sa mga taong hindi nagpaparamdam ang mga asawa at girlfriend nila, gawin mo ito para babalik siya sa'yo. Ikaw lang ang iisipin niya, mababalisa siya sa kakaisip sa'yo. Isang pamamaraan ito para hindi ka na muling iwanan o lokohin ng taong minamahal mo. Narito ang dapat mong gawin. Kumuha ng malinis na papel at panulat at puting kandila. Dapat alam mo ang buong pangalan, apelyido at birthday ng taong gagawan mo ng ritual. Ngayon, isulat ang pangalan, apelyido at ang birthday niya sa malinis na papel. Dapat punuin nyo ang papel ng pangalan at birthday ng taong gagawan nyo ng ritual. Pagkatapos, sindihan mo ang kandila. Ngayon, kunin mo ang papel na may pangalan niya. Patakan mo naman ang bawat letra ng pangalan at birthday niya. Take note, bawat letra po. Ngayon, habang pinapatakan mo, banggitin mo ang salitang always think of me ng paulit-ulit. Hanggat hindi natatabunan ang pangalan at birthday niya, dapat matabunan lahat. Pagkatapos, pag natabunan nyo na lahat, i-roll nyo naman ang papel papunta sa inyo. Pag na-roll nyo na ito, kunin nyo naman ang kumot na ginagamit mo lagi tuwing gabi. Ngayon, itali mo ito sa dulo ng kumot mo. Pag matutulog ka na sa gabi, dapat nasa taas ang ginawa mong ritual para mabalisa siya at ikaw lang ang iisipin niya. Hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo. Huwag mo nga alisin ang tinali mo sa kumot mo. Hayaan mo lang ito doon para babalik agad ang taong mahal mo o asawa mo. Kung kayo ay nasa abroad o siya ang nasa abroad, mas maganda yon dahil ikaw lang ang iisipin niya. Hindi siya titingin o maghahanap ng iba dahil ikaw lang ang palagi niyang iisipin. Para naman sa mga matagal na walang paramdam ang asawa nila, gawin mo ito para babalik at magpaparamdam uli siya sa'yo.
Paalala lang po mga kaswerte, kung gagawin nyo ang ritual na ito, siguraduhin nyo lang na totoo ang nararamdaman nyo para sa kanila at dapat buo ang loob nyo at may paniniwala. Bukod po doon, huwag nyong gawing biro ang paggawa ng ritual, lalo na sa mga taong gagawan nyo ng ritual. Kung ikaw naman kaswerte ay may trabaho at panggabi kayo, itago nyo muna ang kumot nyo para hindi makita at mahawakan ng iba kasi mawawalan ng bisa yan once na nakita nila at nahawakan nila. Gagawin nyo lang ito kaswerte sa araw ng Martes at Friday. Huwag mong aalisin ang ritual na ginawa mo. Halimbawa lang mga kaswerte, kung lalabhan mo naman ang kumot mo, kailangan ulitin mo uli ang ritual na ginawa mo at yung dating ginawa mo naman na ritual, sunugin mo ito. Kung tatanungin nyo naman kung bakit uulit-ulit kayo sa paggawa ng ritual, kasi mga kaswerte, tinanggal nyo ito sa pagkakatali sa kumot nyo. Kung maglalaba lang naman kayo ng kumot nyo mga kaswerte. Okay mga kaswerte, huwag niyo pong kalilimutan lahat ng tinuro ko para mabilis umepekto ang ritual sa taong mahal nyo. Okay mga kaswerte, kung nagustuhan mo ang usapang pampaswerte at ritual na ito, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, at comment lang kayo kung may mga katanungan kayo. Maraming maraming salamat and God bless sa inyong lahat.